Ito yung lugar namin. Gusto ko lang i-vlog. Gusto ko lang i-upload sa YouTube ko. Kanina kasi, ano, 8, mga 8. Tapos, iki-clearing daw yung ano. Ito lang yung pwesto ko, oh. Ayan. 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 Ayan yung pwesto ko. Ayan. Tapos, ayan yung may bumbero. Kaya daw i-clearing ako kasi nasa tapat daw ako, nasa harap daw ako ng fire truck. Eh, sabi ko naman, di, alam naman ng fire chief, pinaalam ko naman na dyan ako sa harap nagtitinda. Ayan. Ayan, ako lang nagtitinda kasi kasama ko talaga nagtitinda yung hipag ko. Kaya lang, ayan, tatlo lang ang ano ko. Tatlo lang yung tinda ko. Ayan, pritong bangus. Ayan, 10, 10 lang yan. Tsaka yan, paksiw, 10 din yan. Yan na lang natira. 10 na ngayon. Tsaka yan, paa ng manok. Isa't kalahati lang ang tininda ko. Ayan. Ayan, yan yung pwesto ko. Tapos ito, yung isang fire truck din magkatabi kasi doon. Ayun yung red na ano, tapos may lona ng blue. Ayun yung bahay ko. Ay, bahay ko. Bahay ng biyenan ko. Doon kami nakatira. Ayan. Ayan, dito, ito kanina. Ito kaninang may quick quick. Wala yan kanina may clearing. Mga 8, ano na yan eh, nagtinda sila, mga lumabas sila nung, eh, hindi naman as in clearing, may pumunta lang nang galing daw yun ng City Hall, taga City Hall daw yun, motor. Tapos ito, yung isa, ayan o, yung nagtitinda din na isa. Tsaka yung katabi nun, mayroon din katabi doon. Tapos ako lang talaga tinanong, eh, ako lang talaga yun ano. Tapos ang nakakatawa pa, kasi tinanong kasi ako, sabi niya, "Kailan nang, matagal ka na bang nagtitinda dyan? Matagal ka na bang nagtitinda?" Yun. Continue. May customer kasing dumating. Tinanong pa naman ako kung kailan daw ako. Matagal na daw ako nagtitinda dito. Sabi ko, "Hindi po. Hindi, ano lang, nagtitinda lang ako nung namatay yung asawa ko." Yung kung, kasi kailangan ko maghanap buhay. Tapos yun, ayun, pag napag-usapan kasi yung tungkol sa asawa ko, talaga naiyak ko. Tapos, yun, sabi niya, "Huwag kang umiyak," sabi niya. "Huwag kang umiyak," sabi ko, eh, sabi ko kasi sa kanya na ano, Sabi ko kasi na ano, ngayon lang ako nagtinda kung yung namatay na yung asawa ko kasi kailangan ko naman maghanap buhay dahil may dalawa akong anak. Kaya yung anak ko, si ano yan, panghapon yan, 12 ang pasok niyan. Tapos yun ang sinagot ko sa kanya. Sabi niya, kasi bawal kasi dyan nasa harap ka ng ano, fire truck. Kasi kung kailangan mo kung mag-respond din, may sunog, hindi na makatakbo, yun. Yun inano sa akin, sabi ko, okay lang naman po sa akin. Kung gusto niyo na po, i-clearing niyo na, i-ano niyo na ngayon. I-ano niyo na yan ngayon, hakutin niyo na yan, magtawag na kayo ng tao niyo. Yun ang sabi ko. Kaya natawa ako na ano, natawa ako nung katapos nung eksenang yun kanina. Kasi sabi ko, oh, sige, i-ano nyo na po, i-clearing nyo na po, wala po akong pakialam. Sige, dalhin nyo na, hakutin nyo na yan, sabi ko kanina. Kaya, ang kinaiyak ko lang naman kasi nga dahil natanong yung kung yun nga na ano, pag-usapan yung tungkol sa asawa ko, kaya yun lang. Kaya hindi ko ito maano tong ano na to, araw na to, March 11. Unforgettable. Na ano, matapang. Mukha akong matapang kanina pero umiyak naman. Di ba? Na nakakaiyak kasi, naiiyak talaga kasi ako pag yung asawa ko pinag-uusapan. Grabe. Yan yung dito yung lugar namin ngayon. Yan lang, kariton yan. Nagtitinda ako kasi para malibang ako. Ayan, oh, yan. Ayan, oh, may fire truck din dyan, isa. Sa tawid. Ayan. Marami naman nagtitinda dito, kaya yung isa kanina, wala yan eh. Kasi alam siguro na ano, na doon sa barangay. Tapos sinabi pa sa akin na makipag-ugnayan daw ako sa barangay. Sabi ko, kumuha na po ako ng barangay business certificate, sabi ko. Kaya lang dalawang beses ako nagpunta doon, sabi hindi pa napirmahan. Eh, dalawang beses ako nakapunta doon. Kaya lang, wala pa nga. Kaya sabi na makipag-ugnayan daw ako sa barangay. Yung nagpag-ugnayan naman ako. Ewan ko. Unfair. Unfair nila. Naghanap buhay naman ako para ano, para mabuhay naman kami. Alangan naman manghihingi kami.
Nakahanap buhay ka na nga, tapos ganun. Tapos sabi pa ng ano, yung sa City Hall daw siya. Tapos sabi pa niya na ano, ako lang kasi mag-isa dito nung kanina. Ay, nandiyan pala yung anak ko. Yan. Nandiyan yung kanina yung anak ko. Nandiyan yan. Ika naglakad-lakad kasi ako. Kasi walang customer yun. Yun, sabi niya na ano. Sabi niya, ay hindi naman pwedeng, eh, sabi ko, i-clearing nyo na, hakutin nyo na. Sabi ko. Tapos yun. Sinabi niya, ay hindi naman pwede dahil hindi naman kita pwedeng tanggalan ng hanap buhay. Sabi ko, wala eh. Eh, gusto nyo eh. Gusto nyo anuhin eh. Sabi ko, wala po akong ano, wala akong magagawa. Di, hakutin nyo na. Magtawag na kayo ng tauhan nyo. Umalis siya. Umalis siya kasi nakonsensya din siguro dahil umiyak ako. Yun lang. Yun lang na-share ko. Yun lang ang gusto kong mai-ano, mai-upload ko sa ano ko. Sa Facebook. Sa YouTube ko. Grabe. Na ano. Oo nga, matapang, naiyakin naman. Hanggang dito lang. Salamat. Yan lang shinare ko dito sa, ito yung kanto namin eh. Dito ako nagtitinda kaya yan. Yan, sobrang init. Yan, talagang mangingitim ka dito. Ayan, bye-bye. Salamat. Salamat sa pag ano, sa manonood at nag-support. Thank you. Bye-bye.